Wow.
Yo, what's up mga kadyat? Madaling araw pala ngayon at naisipan namin mag midnight snack kasama si Daddy. Kaya nagluto ako ng apat na pieces na Lucky Me Pancit Canton original flavor, 4 pieces. Baka naman mga kadyat. At nilagay ko muna po yung noodles muna, pinakulo ko muna mga 4 to 5 minutes. Habang nagpapakulo ako, nilagay ko muna yung mga seasoning or yung flavorness ng Lucky Me Pancit Canton. Ang una ko po nilagay yung powder para mas maganda. Then nilagyan ko din ng liquid seasoning at liquid oil para mas maganda at mas masarap yung pancit canton natin. At inalo ko mabuti yung seasoning tsaka yung powder ng Lucky Me Pancit Canton para mas maganda at mas masarap. At inuna ko muna yung pagkahalo kaysa ilagay ko yung noodles bago ko siya ilagay yung mga seasoning. Pagkatapos ko ihalo yung mga seasoning, ayan, hinalo ko na yung pancit canton para masarap at mas maganda yung texture ng pagkaluto ko. Medyo nakakatakam na ito mga kadyat. Sa wakas, eto na pala yung midnight snack natin, Lucky Me Pancit Canton original flavor. At eto na nga pala, binigyan ko pala si Daddy ng Lucky Me Pancit Canton at si Dwayne. Kaya mabubusog na naman si Kuya Jad. So guys, kain nga pala tayo. Kailangan tayo magpakabusog dahil midnight snack natin ngayong araw na ito. Syempre, kinain ko na rin yung sunny side up na itlog. Mas magandang perfect dito combination sa pancit canton. Pero mga kadyat, ingat tayo sa mga kinakain natin, lalo na maalat yung pancit canton. At kailangan natin kumain ng mga sustansya ng pagkain, hindi lang basta pancit canton. Minsanan lang yan pag may merienda, hapunan, or almusal. Sa wakas, hanggang dito na lang mga kadyat. Happy merienda day. Bye-bye!